Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda.
At para po sa mga nagmomotorsiklo, makinig po kayo ng maigi. Naglabas ng bagong memorandum order ang Land Transportation Office na nag-uutos sa lahat ng mga nagmomotorsiklo at backrider nito o yung mga nakaangkas na magsuot ng helmet. Sa utos si L T O Chief Alberto Suansing, magmumulta ng one thousand five hundred pesos ang mahuhuling walang suot na helmet sa small bike man o big bike. Parehong multa rin ang ipapataw kung higit sa isa ang nakaangkas sa motor sa National o City Road. Ipatutupad simula ngayong araw ang nasabing kautusan. At kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Alberto Suansing. Umagang kay ganda po, Asec Suansing.
Umagang kay ganda rin sa iyo, Alex, at kay uh, Ma'am Pinky.
Asec, ito po bang utos ninyo ay gagawin po niyong nationwide o dito lang po yan sa Metro Manila?
Nationwide po ang application ng ating, uh, actually, uh, parte yan noong administrative order na nauna na nating nilabas noong ma- Mayo pa, no? At uh, ngayon nga lang natin, itong mga panahon na ito natin uh, mahigpit na pinatutupad dahil kasi sa mga nakalipas na buwan, eh, mukhang uh, marami pa rin mga nagmumotor ang uh, hindi tumutupad dun sa alituntunin na yan.
Ito po bang kautusan po ba ay dati nang uh, nandyan sa L T O o meron lang ho kayong mga amendments na ginawa? At uh, dumaan po ba ito sa public consultation po?
Yung pong tungkol sa helmet, eh, matagal na pong ini-implementa yan. At uh, ang nangyayari nga lang is on and off, on and off ang, uh, ang uh, pagpapatupad.
Implementation.
Ano? At uh, ang huling ginawa natin is nag nagpasa tayo ng administrative order para susugan nga yung uh, alituntunin na yan.
Yung pong multa na one thousand uh, plus na multa para dito sa mahuhuling walang suot na helmet, ito po ba ay kayo lang po bang nagbigay ng uh, ganitong presyo o ito po'y napag-usapan?
Napag-usapan po yan, uh, merong uh, public consultation na ginawa at uh, ganun din, masusing pinag-usapan yan sa departamento.
Mm-hmm.
No? Dati ang, uh, ang uh, penalty lang is one hundred fifty pesos, ano? Pero ang napagpasyahan na itaas ang uh, penalty para naman hindi para kumita ang L T O o ang gobyerno, kundi para mabigyan ng diin ang uh, pagtupad dyan sa nasabing uh, alituntunin.
Opo. Yung panghuli po, Asec, paano po yung mga batang isinasakay po sa Uh, motorsiklo, ito po ba'y pinagbabawal na rin po ninyo?
Ah, hindi po pinagbabawal ang pagsakay ng bata, no? Although merong panukalang batas si uh, Senator Revilla na ang uh, pinakamababang edad ng uh, bata na dapat nasasakay sa motorsiklo is sa pitong taon. Ano? Ang uh, atin lang pong sinasabi is yung lahat ng pasahero, yung pasahero ng motorsiklo ay dapat naka-helmet. So dapat pati bata eh naka-helmet din po yan.
Helmet lang.
Ngayon, ang uh, merong meron pa kasing uh, yung isang uh, alituntunin namin ding uh, pinatutupad is yung pasahero o yung nakasakay sa motorsiklo, no? Sa na dapat yung mga uh, tumatakbong motorsiklo sa national highway, sa national road at uh, yung highly urbanized uh, city roads ay dapat eh, dalawa lang ang sakay.
Asek, wala naman ho kayong prescribed na helmet na gagamitin dito. Kahit na anong helmet na isuot ng mga nagda-drive at yung pasahero, okay lang sa inyo ho.
Kahit na anong uh, motorcycle helmet, no? Hindi pa tayo nagpi-prescribe ng standard.
Ah, okay.
Uh, pinagpaliban muna natin yan kasi hindi pa uh, natatapos ang uh, pagsusuring ginagawa ng Bureau of Product Standard tungkol sa kung ano ang standard ng, uh, uh, ng helmet.
Helmet na gagamitin. Okay, meron kasi nagagamit, gumagamit ng mga hard hat lamang bilang helmet nila sa motorsiklo. L T O?
Bawal po yun kasi uh, pag hard hat, wala ho yan lining sa loob ng, uh, ng plastic, no?
Oo. Oo, yun na nga.
Kaya pagka natumba o bumag- bumagok yung ulo ng tao sa sa kalsada, eh, konti, hindi ho siya masyadong protektado niyan.
Mm-hmm. Hindi nakakatulong yan. Okay, L T O uh, Chief Asec Alberto Suansing, maraming salamat po sa inyong oras, sir.
Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda.